Okay, update ta karon mga kasuad no, nay usa ka ungbak na nabangga diri dapit sa may crossing eskwelahan sa high school no. Ah, uh, nay usa ka mga quick-quick diri oh, nga nabanggaan sa ungbak. Ah, uh, nani mga tawo nga naga naga rescue pud diri. Uh, nga ungbak oh, kini oh, kini nga blue nabangga diri dapit sa may baligyaan ng no, mga kakanin diri sa akong match ni nga kwan. Uh, sa mga kasiris o gula pamili na diri dapito uh, nabanggaan ang maong baligyanan kini nga trapal ano blo amo ni mga tawo nakasaksi karon diri guys no sa mga uh, problema karon nga natagam taman nato karong uh, panahona. panahon amo ni nga ang bak kini blo oh. nay di sa dre master science school high school Amo ang na damage diri sa baligyanan ni Mads Gris no gula. Ah, uh, wala pa ko update kung unsa na nahitabo atong nabanggaan kay nagkadugo daw kuno. Um, Amo nang maki-update lang taon niya kung unsay mga balita.